Mga anak, may sasabihin sana ako sa inyo. At sana'y pakatandaan niyo ito mabuti ha. Kung sakaling kami ay matatanda na ng mama ninyo, sana'y maintindihan niyo kami at mapagpasensyahan sa mga gagawin namin. Kung sakaling makabasag kami ng plato o makasagi kami ng pagkain sa lamesa dahil sa panlalabo ng aming mga mata, sana'y huwag niyo kaming sisigawan ha. Masyado na kasing maramdamin ng mga matatanda. Laging kinakaawaan ang sarili pag sila'y nasisigawan. At kung sakaling humina na rin ang aming pandinig at hindi na namin marinig ang inyong sinasabi, sana naman huwag niyo kaming tatawaging mga bingi. Mabuti pa siguro, pakiulit na lang ang mga sinabi ninyo. O di kaya'y pakisulat na lang ito. Pasensya na mga anak ha. Matatanda na nga kasi kami. At kung sakali namang hihina na ang aming mga tuhod, sana ay mapagtiyagaan niyo kaming maalalayan. Tulad ng pag-aalalay namin sa inyo noon, nung kayo ay natututo palang maglakad. Sana'y pagpasensyaan niyo rin kami kung inuulit-ulit namin ang aming sinasabi na parang sirang plaka. Sana'y patuloy niyo pa rin kaming pinakikinggan. Huwag sana kaming pagtatawanan o magsawang makinig sa aming mga sinasabi. Naalala niyo ba nung meron kayong gusto noon? Paulit-ulit niyo itong sinasabi sa amin ng mama ninyo hanggang maibigay ito sa inyo. At pagpasensya niyo na rin ang aming mga amoy. Kasi mag-aamoy matanda na kami. Pero sana huwag niyo kaming pipiliting maligo ha. Mahihina na kasi ang aming mga katawan. At madaling magkasakit ang mga matatanda pag sila'y giniginaw.
Sana mga anak, hindi kayo mandiri sa amin, ha? <laughs> Naalala niyo ba nung maliliit pa kayo? Eh, madalas pa namin hinahabol at pinipilit pa kayong maligo. <laughs> Kasi nga, ayaw ninyo. Sana, pagpasensyahan niyo rin kami kung kami magiging bugnutin. Siguro, bahagi na rin ito ng aming pagtanda. Alam niyo, maiintindihan niyo rin ito kung kayo'y matatanda na rin. At kung may sobra pa kayong oras, sana makapagkwentuhan pa tayo kahit sandali lang. Kasi madalas na kaming maiiwang dalawa na lang ng mama ninyo at walang ibang makakausap. Alam kong busy na kayo sa mga trabaho ninyo. Pero sana kahit walang katuturan ng mga kinukwento namin, sana pakinggan niyo pa rin kami, ha? Eh, naalala niyo ba nung maliliit pa kayo? Madalas namin kayong pinakikinggan sa mga kinukwento ninyo. <laughs> Kwento kayo ng kwento. At kung sakaling dumating na ang panahon na kami mararatay na sa higaan, sana ay pagtiyagaan niyo pa rin kaming alagaan. Sana ay pagpasensya niyo kami kung maihi kami sa kama o ito'y madumihan. Sana ay mapagtiyagaan niyo pa rin kami na alagaan sa mga huling sandali ng aming buhay. Tutal mga anak, hindi na rin naman kami magtatagal eh. At sa oras ng aming pagpanaw, sana ay naroon kayong lahat kasama ng inyong mga kanya-kanyang pamilya, buo at nagmamahalan. Kaya sana mga anak, ngayon pa lang, lagi nyo nang pinahahalagahan at tinutulungan ng bawat isa.
Sana sama-sama kayong hawakan ng aming mga kamay upang bigyan kami ng lakas para harapin namin ang aming kamatayan. At alam niyo mga anak, siguro sa makikita namin ito na kayo'y nagtutulungan at nagmamahalan, kami masayang papanaw. At alam niyo mga anak, huwag kayong mag-alala. Kung sakaling makikita na namin ang Poong Maykapal, <laughs> sasabihin namin sa kanya na naway bigyan niya pa kayo ng lahat ng kanyang pagpapala. Dahil minahal niyo ang inyong mga magulang. Kaya mga anak, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pag-aaruga at pagmamahal sa amin. Mahal na mahal rin namin kayo mga anak. At maraming maraming salamat.